So amen mga kapatid. Ngayon ay mag-uumpisa na tayo sa ating Morning Revival Preview. At ang schedule natin ngayon ay week 1, Friday. So babasahin ko yung mga Bible verses dito. Colossians 3:4 to 19. When Christ our life is manifested, then you also will be manifested with Him in glory. Amen. Yung word na manifested ay katumbas ng pagdating, kahayagan, pagdating. Kasi ngayon panahon na ito, ang Panginoon ay hindi nakikita. No, hindi siya nakikita. Pero isang araw, siya ay dadating, siya ay makikita. Pero pansinin niyo rito, yung unang manifestation niya ay yung Christ na buhay natin. No? So darating ang araw na siya ay magpapakita. No? Yung buhay na natanggap natin na si Kristo na hindi nakikita ay magpapakita. Sabi niya, Christ our life is manifested. Yung buhay na nasa loob mo ay maihahayag. No? At paano ba maihahayag yung buhay na nadala tungo sa loob natin? Ito ay sa pamamagitan ng paglago. Lalago siya, lalago siya, lalago siya, hanggang yung buhay na yan maihahayag sa atin. Si Kristo at tayo magiging isa. Ang makikita ng tao, hindi na ikaw, kundi si Kristo. So yan yung kumpletong kahayagan ni Kristo mula sa atin. No? At sabi naman dito, kung naihayag na siya bilang buhay natin, tayo ay maihahayag kasama niya sa kalwalhatian. So, dalawang kahayagan. Isa nga, yung buhay na natanggap natin, mayahayag. No? At ito ay bunga ng paglago ng buhay. So, lumago siya, lumago siya, hanggang isang araw, naihayag na siya sa atin ng kumpleto. At pag nangyari yan, maihahayag tayong kasama niya sa kalwalhatian. No? At ito naman ay ang kanyang pagpapakita sa kanyang pagbabalik. No? Kaya mayaman tong verse na ito. Okay. Holding the head, out from whom all the body, being richly supplied and knit together by means of the joints and sinews, grows with the growth of God. Amen. Dito naman binanggit yung paglago. Ang paglago ay ang paglago ng Diyos sa loob natin.
No? So sa labas natin, hindi lumalago ang Diyos. Kumpleto siya, perfecto siya. Pero yung Diyos na nadala sa atin, kailangan niyang lumago. No? At pag pinag-usapan natin ang paglago, ito ay ang paglago ng Diyos mula sa loob natin. Lalaganap siya. Lalaganap siya. Hanggang sa siya ay maihayag. No? Yun ang kasukdulan ng paglago natin. Kung minsan sinasabi natin, yung paglago ay magbubunga ng pagkagulang. No? So ang pagkagulang ay yun yung panahon na ang Diyos ay kumpletong naipalaganap, no, mula sa loob natin palabas. So ang paglago ng Diyos sa atin mula sa loob palabas hanggang maabot niya yung kasukdulan na siya ay maihahayag sa atin. Amen. The growing of Christ within us is the coming of the kingdom. Oh. So sabi niya, pag lumago na siya, yung kaharian naman dadating. <laughs> So, ito yung mga resulta. Ang resulta ng paglago ng Diyos mula sa atin ay ang pagdating ng kaharian. Amen. It is good to pray, your kingdom come, but it is more practical to pray, Lord, grow within me. Your kingdom come may be no more just a religious formula. Amen. So your kingdom come, biblical ito. Tinuro ito ng Panginoon as one item ng ating prayer. No? Pero sabi niya, mas practical na sabihin mo na lang, Panginoon, lumago ka sa akin. No? Sapagkat yung paglago ng Panginoon sa atin ay magbubunga ng pagdating ng kaharian. Although this prayer has been repeated by millions of Christians, yung prayer na binabanggit dito, na paulit-ulit na nire-recite ng mga milyong-milyong believers, okay? Millions of Christians for more than 1900 years. Still, the kingdom has not come. It is not difficult for the Lord to answer that prayer, but it is difficult for us to allow Him to grow within us. Amen. So your kingdom come. No, milyong-milyong believers ang palagi nagbabanggit nito. No, lalo na yung mga Catholics. No, sabi nila, Abba Father, Our Father, your kingdom come. No, milyon-milyon paulit-ulit sa nagdaang halos 2,000 taon nang binabanggit. Hindi naman siya nakakabalik.
<laughs> Alam niyo kasi, wala namang problema sa Panginoon ang bumalik. Anytime pwede siyang bumalik. No? Kaya lang, ang mahirap, yung lumago siya sa loob natin. Kaya siya hindi nakakabalik. No? Marami mga believers hindi pa lumago sa buhay. No? Hindi pa kumpleto yung bilang nila. Pag nakumpleto na yan, yung mga believers na kung saan yung Kristo na nasa loob nila ay lumago na, babalik na ang Panginoon. <coughs> Kaya ang problema ngayon, hindi yung pagbalik. Ang problema, hindi pa siya lumago mula sa mga mananampalataya. By being poor in our spirit and pure in our heart, we can give the Lord the ground to grow within us. And this growth will be the real coming of the kingdom. The more quickly we allow Him to grow in us, the more we hasten the coming of the kingdom. Amen. So may dalawang condition dito na binanggit sa atin. So yung una, poor in our spirit. Yung pangalawa, pure in heart. No? So dapat yan daw yung maging condition natin upang mabilis na makalago ang Panginoon. Alam niyo kasi itong dalawang condition na ito, no, ay binanggit mismo ng Panginoon sa Matthew 5. No, sabi niya, "Blessed are the pure or are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of the heaven." Ibig sabihin, ang poor in the spirit dito, yung espiritu mo ay merong kapasidad, hungkag siya, no, para tanggapin mo ang mga bagay ng Diyos, ang tustos ng buhay. So kung ang isang tao, ano na siya, puno na yung kanyang espiritu, puno na. No, wala nang space. No? So hindi na niya matanggap yung mga bagong katotohanan, supply ng buhay, salita ng Panginoon, tustos ng buhay. Hindi na niya matanggap yan. No? Kasi ano na eh, wala na siyang space. Ang mga spiritual na bagay, tinatanggap natin sa ating espiritu. Kailangan yung espiritu mo ay poor. No? Ibig sabihin, gutom siya. May kapasidad siya. Naghahanap siya, no, ng tustos ng buhay. No? At pag ganyan ang condition mo, mabilis kang lumago. So, Panginoon, gawin mong dukha ang aking espiritu. Yun naman pangalawang condition, pure in heart. No? Sabi ng Panginoon, "Blessed are the pure in heart, for they shall see God." <laughs> So yung mga pure in heart, ang ibig sabihin niyan, yung puso nila ay dalisay. Walang <clears throat> Walang hangad na iba kundi ang Panginoon lang. Ang gusto lang niyang hanapin ang Panginoon, ang gusto niyang makita ang Panginoon, ang goal niya ay ang Panginoon. Yan yung pure in heart. Hindi siya naghahangad ng kung ano-anong bagay dito sa mundo o kaya mga kasiyahan ng kanyang buhay, ng kanyang kaluluwa. Wala. Isa lang ang gusto niya, ang Panginoon lang. At sinasabi natin, yan yung heart ni Mary Magdalene. Alam ba si Mary Magdalene? Nung nabuhay na muli ang Panginoon, maga-maga pa, madilim pa, pumunta na siya sa libingan ng Panginoon. Isipin mo yan. Gusto niyang makita ang Panginoon. No, pero nung dumating siya roon, wala na. Nakabangon ng Panginoon mula sa kamatayan. Basyo yung libingan. No? Kaya hindi rin siya umalis. Doon siya nanangis ng nanangis hanggang sa ang Panginoon ay nagpakita sa kanya. Ang ibig sabihin, ang gusto niya ay ang Panginoon. No? At nung panahon na yan, walang balak ang Panginoon magpakita sa kanya kasi ang unang dapat gawin ng Panginoon mula sa kanyang pagkabuhay na muli ay ang umakyat sa Ama. No? Pero nung nagpakita siya kay Mary, sabi niya kay Mary, huwag mo kong hawakan kasi hindi pa ako nakaakyat sa Ama. No? Ibig sabihin, hindi iyon ang plano. Pero hindi niya natiis si Mary kapag si Mary ay dalisay ang pusong naghahanap sa kanya. Kaya binanggit itong kondisyon na ito. Amen. Amen. So, today's reading, purity of heart is a matter of motive. We should not have any goal other than God Himself. To be pure in heart is to seek only God. We all need to pray, Lord, grant me a pure heart. Purify my motives until I have a single goal and my whole being is completely zeroed in on you. Amen. We should not care only for peace, for joy, for physical blessings, or for spiritual blessings. And we should not seek those things. Our heart should be set upon God. God is our goal, and He is our motive. May the Lord deal with our hearts until they are single and simplified and are absolutely zeroed in on God Himself to such an extent that we seek nothing else. Oh.
Ibig sabihin, ang hirap gawin ito, yung pure ang isang tao, na ang Diyos lang ang gusto niya, ang Diyos lang ang goal niya, ang Diyos lang ang gusto niyang hanapin, ang Diyos lang ang magpapasaya sa kanya. No? So, kaya sabi rito, Panginoon, padalisayin mo yung puso ko. Ang dami niyang gusto. <laughs> Na padalisayin hanggang maging zero. Okay? Ang ating gusto, ang gusto mo lang ay ang Panginoon. Mangyayari ba yan? Nangyari yan. No? Sa isang babae. No? Nangyari yan. Kaya ang paghahangad sa Panginoon, no, ay nagaganap, no, kung meron tayong tuloy-tuloy na salamuha sa Panginoon. Tuwing umaga, no, nagsasalamuha ka, no, siya ay tinatamo mo, no, hanggang ma-develop yung ating puso na siya na lang ang gusto. Amen. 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 If you want to receive Christ, you need to pray. Lord, make me poor in my spirit and pure in my heart. Lord, empty my spirit and purify my heart. Grant me a single heart for you. Oh. So yung heart natin, napupurify through prayer, through prayer, through fellowship. No, palagi mong sinasabi sa Panginoon na, Panginoon, padalisayin mo ko. Hanggang yung mga ibang bagay na nakaka-attract sa atin, no, mga bagay na kinahuhumalingan natin, tao man yan, bagay man yan, mga trabaho man yan, o mga aktibidad ng buhay, mawawala na siya ng value sa mata natin. Pwedeng gagawin mo pa rin siya, pwedeng nandyan pa rin siya sa'yo, pero wala na siyang attraction. Si Lord lang ang laman ng puso mo. No, sa umaga, pwede mo sabihin, Lord, I love you. Sa gabi, bago ka matulog, Lord, I love you. Habang sinasabi mo ito, no, ikaw ay naaakit sa Panginoon. Panginoon, akitin mo ko. Hanggang sa ikaw ang maging goal ko. Amen. Pag ganyan yung situation, mabilis yung paglago ng buhay natin. Amen. Okay.
Immediately, the Lord Jesus will come to us, into us. First, He will come into our spirit, and then He will begin to spread Himself from our spirit into our heart. Not only does He come into us as the seed of the kingdom, but He also grows within us. As He grows, He spreads and increases within us all the time. This is the growing of the kingdom, and this is the gradual coming of the kingdom. Amen. Ano ba yung paglago? Yung paglago ay paglaganap ni Kristo. No, mula sa ating espiritu tungo sa ating mga puso. Ang puso ng tao ay binubuo ng tatlong bahagi ng kanyang kaluluwa, kanyang kaisipan, damdamin, at pagpapasya. Plus, isang bahagi ng ating espiritu, yun ay ang conscience. No? Kaya mula sa espiritu, lalaganap siya sa buong kaluluwa, aabot siya hanggang sa ating espiritu, aabot siya hanggang sa ating katawan. Katawan na nasisira. Lalaganap siya. At itong paglaganap ng Panginoon, paglago ng Panginoon, ay ang paglago ng kaharian. Di ba sinasabi natin, siya yung binhi ng kaharian. Siya yung kaharian na naihasik sa atin. Lalago siya, lalago siya, hanggang sa lalaganap siya. No? At ito ay ang paglago ng kaharian mula sa atin, no? Na siyang magbubunga ng pagdating ng kaharian ng Panginoon. No? Kung hindi mangyari yan, hindi dadating ang Panginoon, hindi dadating ang kaharian, maski paulit-ulit na sabihin, Thy kingdom come. Sapagkat ang pagdating ng kaharian ay nangangailangan ng requirements. No? Kung hindi natupad ang kahilingan, hindi dadating ang Panginoon, hindi dadating ang kaharian. Ang requirements ay ang lumago siya mula sa atin. Lumaganap, no, hanggang matigmakan tayo at maihayag natin siya. Amen. In Matthew 7:16, the Lord Jesus asked, Do men gather grapes from thorns or figs from thistles? We must admit that in ourselves we are not grapes or figs. We are thorns and thistles. The life of Christ is a grape-producing life and also a fig-producing life. When this life gets into us, the grapes and the figs will come out of as the expression of life. Amen. So ito, Sa katunayan, yung grapes, okay, yung grapes ay tumutukoy sa buhay ng Panginoon, no, sa buhay niya. Sabi ng Panginoon, saan ba umaani ng ubas? Mula ba sa mga thorns o thistles, yung mga dawag? Siyempre hindi, di ba? We must admit that ourselves are not grapes or figs. We are thorns and thistles. So wala tayong grapes. Amen. The life of Christ is a grape-producing life and also a fig-producing life. When this life gets into us, the grapes and the figs will come out as the expression of life. So, ibig sabihin, yung grapes dito, okay, ay tumutukoy kay Kristo na naihasik sa atin mga tinik at dawag, subalit sa kanyang paglago at paglaganap, no, siya ay mahahayag. So, ang kahayagan niya, oh, ay ang realidad ng ubas na <clears throat> naihasik tungo sa atin. We need to pray for the Lord's mercy, that we may be poor in spirit, pure in heart, right in all that we do, and right according to God's will. If we pray in this way, the Lord Jesus will take us over little by little, and He will fill us up part by part. He will grow in us, and He will increase within us all the time. Eventually, we will no longer produce thorns and thistles, but we will produce grapes and figs. These are simply two different expressions of the kingdom life. Amen. So, muli, mahalaga ang kondisyon natin. Poor in spirit, ano pa? <laughs> Pure in heart. Pag ganyan ang kondisyon mo, ang Panginoon, tatamuhin ka niya ng mabilis. Pupunuan ka niya. No? Titigmakan ka niya. No? At kung nangyari ito, tayo ay lalago sa buhay. No? At kalaunan, hindi na tayo nagbubunga ng mga tinik at mga dawag. No? Tayo ay magbubunga ng ubas at igos. No? At ito ay mga kahayagan ng kaharian. No? Ang ibig sabihin, hindi ka na tinik. No? Ang naibubunga mo, mga bagay na pwedeng kainin, no? Para sa paglago sa buhay. So yan yung sinasabi sa atin. Dati mga tinik tayo, nakakasugat tayo, matusok, mga dawag, walang kabuluhan na tao.
No? Pero sa pamamagitan ng paglago, no, nakakapagbunga ka, no, ng grapes, buhay ng Panginoon. Kung minsan yung mga kapatid na talagang lumago na, no, sila ay nagiging source ng supply, no, para makain, maitustos ang buhay tungo sa mga believer. No, kapag yan ay nangyari, ibig sabihin malaki na ang kahayagan ng Panginoon mula sa iyo. No, meron kang pagtutustos ng buhay. <laughs> Nung kabataan mo, wala. No? So, makikita natin dito, pinakikita sa atin yung development ng buhay, no, na may kinalaman sa pagbabalik ng Panginoon at pagbabalik ng kanyang kaharian. Amen. This is the way for Christ to sow Himself into us and to spread Himself into our being so that we may have a corporate life. This corporate life is the kingdom. <coughs> Amen. Pag ang mga believer nagsama-sama, nagkaisa, lumago sa buhay, ito ay ang kahayagan ng kaharian. Malaki, malawak. Kaya ito ay hindi individual na pananaw, no? Kundi ito ay ang mga believer dapat maitayo din ng sama-sama. Kaya ang eklesiya ay pagtatayo. No? Hindi ito pang-individual. Ito ay ang sama-samang paglago, sama-samang kahayagan, no? Sa loob ng pagkakaisa. No? At kung umabot tayo sa kasukdulan nito, ito ay ang kahayagan ng kaharian. Christ's life is spreading Himself into us. Now we can see in a fuller way that the kingdom is the totality of Christ as life spreading into us with all the activities, with all the activities. Gagamitin niya ang mga aktibidad, no, na meron ang eklesiya ngayon upang sa pamamagitan nito tayo ay lumago, lumaganap siya at maibunga ang kaharian. Doon sa outline, merong mga part dito na nag-encourage sa atin sa paglago. Yung letter K at letter L, babasahin ko.
To grow in the divine life is the increase of the element of God, the increase of the stature of Christ, and the expanding of the Holy Spirit. Amen. So sinasabi niya rito, yung paglago ng dibinong buhay ay ang paglago ng elemento ng Diyos, okay, ang pagdami o ang paglaki ng sukat ni Kristo, ang paglawak o ang pagpapalaganap ng Espiritu sa loob natin. The growth in the divine life is the decrease of the human element, the breaking of the natural life, and the subduing of every part of our soul. So sa negatibong paraan, ang Diyos ay lumalago, no? At kasabay naman nito, okay, ang mga elemento ng ating pantaong buhay, yung mga natural naman, ay nababawasan, lumiliit, nawawala. Okay? At ang ating natural na buhay ay binabasag na niya. Hindi ka na mabubuhay sa isang natural na buhay, no? At kanyang dadaigin lahat ng bahagi ng ating kaluluwa. No? Ang kanyang kaisipan, dadaigin niya. Ang ating kaisipan, dadaigin ng buhay, ang ating damdamin, at ang ating pagpapasya. Ibig sabihin, hindi ka na rin mabubuhay sa buhay ng kaluluwa. Amen. Salamat sa Panginoon. O Panginoong Jesus, oh, bigyan mo kami ng isang dukhang espiritu at dalisay na puso upang ikaw ay aming hanapin at magkaroon ka ng ground, Panginoon, para lumago sa loob namin. Ikaw ay lumaganap mula sa aming espiritu tungo sa aming mga puso hanggang marating mo ang aming katawan. Magkaroon ka ng kahayagan sa amin. At sama-sama din kami maitayo bilang kaharian. Amen.